Kung kamusta na ho yung, yung, kamusta na ho kayo, ganyan.
Nung Sabado, sa ikapat na taong paggunita sa Maguindanao Massacre, emosyonal na umarap sa isang press conference ang ilang kaanak ng mga biktima.
Kaya kahit anong pigil ko sa sarili ko na hindi na ako iiyak, hindi ko talaga mapigilan dahil hanggang ngayon nabubuhay pa ako sa galit at sa sakit dahil doon sa nangyari yun.
Hindi pa rin namin ma matanggap dahil kami yung nagkuha ng bangkay kay Daddy.
Both parents ko po yung nawala. So, sana po yung justice na sinasabi lagi ni PNoy na sa SONA niya na bibigyan, bibigyan niya ng justice yung sa Maguindanao Massacre. Pero four years na. Pero hanggang ngayon wala pa rin.
Kabilang sa mga naroon sa pagtitipon, si Erlyn Ariola, asawa ni Mario Macmac Ariola, isang cameraman sa U N T V na nakabase sa Mindanao. Ilang araw pa lang matapos manganak si Erlyn noong two thousand nine nang mabalita niyang pagkamatay ng asawa.
Kasi kapapanganak ko lang po nun eh. thirteen days po nung nangyari po yun. Kumbaga, parang wala sa isip ko na ganyan. Kasi ang paalam lang po niya eh, magko-cover lang po sila ng convoy. Hindi po ako naniwala dun sa mga balita na ganyan na, na yun, minasakir nga daw. Kasi sabi niya babalik siya. Nung nangyari yun, doon ako nandigan na sinabi niya babalik siya.
Mas dagdag hinagpis pa sa mga biktima ang paraan kung paano pinaslang ang mga biktima. Matapos kasing pagbabarilin ang mga nasa convoy, isa-isa silang ibinaon sa isang mass grave gamit ang isang backhoe.
Apat na taon na yung anak ko. Tinatanong niya ako, sabi niya, Papa, sa, ah, Mama, sa, sino ito? Saan siya ngayon? Bakit wala siya dito? Sabi, kaya, kung hindi ako lalaban, ah, ang hirap ipaliwanag sa maliit na bata eh. Yung sakit na.
Uh, bale kahapon po nagkaroon ng mass vigil. Ang bagal po ng pag-usad ng hustisya.
Malaking problema rin daw kung paano niya susuporta ng mga pangangailangan ng kanyang anak. Wala din kasi siyang trabaho ngayon at umaasa lang sa kanyang kapatid.
Ang bagal kasi habang sumasapit yung kaarawan niya, lagi mo naaalala na ganito pala pag mayaman yung kalaban mo. Tapos mahirap ka lang.
Kaya parang unfair na unfair. Parang antayin pa nilang kailangan pang magprotesta, magrally, magmarcha, maglakad para lang mapansin.
Na sana bigyan ng hustisya at konbiksyon ang pagkamata ang taong responsable sa pagkamatay ng aming mahal sa buhay.
Tuwing sasapit ang anibersaryo ng malagim na Maguindanao Massacre, nananariwa raw ang sakit ng pagkawala ng mga magulang ni na Steph at Charmaine Lechoncito na sina Eduardo at Cecil. Ang masaklap, hindi sila kasama sa convoy kundi napadaan lang sa lugar kung saan nangyari ang malagim na krimen. Dating O F W ang kanilang ina at isang empleyado naman sa munisipyo ng Tacurong sa Sultan Kudarat ang kanilang ama.
Sabi nila na medyo magulo na doon kasi yung yung ano nga, yung candidacy na ano. Pero never ako nag-expect na nandun sila. Kasi akala ko nandun lang sila sa sa city lang namin mismo. Tsaka yung father ko mismo nagbabawal sa amin na pumunta doon sa sa place na yun kasi sa, kasi nga delikado. Tapos hindi ko rin inasahan na siya mismo pupunta rin doon.
Ngayon dito sa ating programa.
Pero kahit apat na taon na nakakalipas, hindi pa rin daw nababawasan ang sakit at pangungulila na nararamdaman ng magkapatid.
Gabi-gabi umiiyak. Sa kanya ako kumukuha ng lakas. Kasi, kasi baka kung hindi ako kukuha sa kanya ng lakas, baka kasi ma- mapano ako. Baka, baka mawala ako sa isip, yung ganon. Kaya sa kanya ako kumukuha ng lakas. Every time na, every time na umiiyak ako, sa kanya ako lumalapit.